Ang simula ng aklat ni Ruth. Nang ang Israel ay pinamumunuan ng mga hukom, nagkaroon ng tagutom sa buong bayan. Kaya't may isang lalaking taga Bethlehem, Juda, na sandali munang nanirahan sa Moab, kasama ang kanyang asawa at dalawang anak na lalaki. Namatay si Elimelech at naiwan si Noemi. Ang dalawa nilang anak ay nakapangasawa ng mga Moabito, sina Orpa at Ruth. Pagkalipas ng mga 10 taon, namatay naman sina Mahalon at Kilion, kaya't si Noemi ay naiwang ulila sa asawa at mga anak. Nabalitaan ni Noemi na ang kanyang bayan ay pinagkalooban ng Diyos ng mabuting ani, kaya't humanda sila ng kanyang mga manugang nang umalis sa Moab. Hinagkan ni Orpa ang kanyang biyanan at tuluyang bumalik sa kanyang bayan, ngunit nagpaiwan si Ruth. Sinabi ni Noemi kay Ruth, "Ang bilas mo'y nagbalik na sa kanyang bayan at sa kanyang mga Diyos. Umuwi ka na rin." Tumugon si Ruth, "Huwag na ninyong hilinging iwan ko kayo. Hayaan na ninyo akong sumama sa inyo. Saan man kayo pumaroon, doon ako paroroon. Kung saan kayo tumira, doon din ako titira. Ang inyong bayan ang magiging aking bayan. Ang inyong Diyos ang aking magiging Diyos. Iyan ang nangyari kaya mula sa Moab ay nagbalik si Noemi kasama si Ruth, ang manugang niyang Moabita. Nang dumating sila sa Bethlehem ay sinisimulan ng anihin ang sebada. Ang Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Kaluluwa ko iyong purihin ang Panginoong butihin. Mapalad ang tao na ang kanyang Diyos na laging katulong ay ang Diyos ni Jacob. Sa Diyos na Panginoon umaasang lubos, sa Diyos na lumikha niyong kalangitan, ng lupa at dagat at lahat ng bagay. Kaluluwa ko iyong purihin ang Panginoong butihin. Ang maaasahang lagi Panginoon, panig sa naaapi, ang Diyos na hukom, may pagkaing handa sa nangagugutom. Kaluluwa ko iyong purihin ang Panginoong butihin. Pinalaya niya ang mga nabihag, isinasauli paningin ng bulag, lahat ng inapi ay itinataas, ang mga hinirang niya'y nililingap. Kaluluwa ko iyong purihin ang Panginoong butihin.
Isinasanggalang ang mga dayuhang sa lupain nila'y doon tumatahan. Tumutulong siya sa balot ulila, masamang balangkas pinipigil niya. Walang hanggang hari ang Diyos na poon, nabubuhay lagi ang Diyos mo Sion. Kaluluwa ko iyong purihin ang Panginoong butihin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, nagtipon-tipon ang mga Pariseo nang mabalitaan nilang napatahimik ni Jesus ang mga Seduseo, at isa sa kanila, isang dalubhasa sa kautusan ang nagtanong kay Jesus upang subukin ito. "Guro, alin po ang pinakamahalagang utos sa kautusan?" Sumagot si Jesus, "Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa at ng buong pag-iisip. Ito ang pinakamahalagang utos. Ito naman ang pangalawa. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Sa dalawang utos na ito nakasalalay ang buong kautusan ni Moises at ang turo ng mga propeta." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang umaga po sa inyong lahat. At ngayon ay Biyernes na naman, narito tayo sa ating makabuluhang programa, Salita ng Diyos, Salita ng Buhay, na kung saan sa liwanag ng Salita ng Diyos, natatagpuan natin ang paraan kung paano tayo magiging tunay na maligaya, maging banal, at matagpuan ng kaligtasan. Sa ating unang pagbasa, pinakilala sa atin ang dalawang pangunahing karakter ng kwento. Dalawang babae na naging mga balo, si Noemi at si Ruth. Magbiyanan itong dalawa na ito. Isa ay mula sa lipi ng piniling bayan ng Diyos na Israel at ang isa naman ay mula sa paganong mamamayan ng Moab. Nang mamatay ang asawa ni Ruth, hinikayat ng balong si Noemi na bumalik siya sa kanyang bayan tulad ng ginawa ni Orpa. Pero nagdesisyon siya hindi ayon sa nakagisnan nila sa kanilang lugar o kanilang kultura o kaya kung ano ang praktikal na mas makakabuti sa kanyang kapakanan. Sa halip, hinayaan niyang gabayan siya ng kamay ng Diyos at magkaroon ng pagtingin sa maiiwanan niyang biyenan. Ang katotohanan, sa harap ng Diyos ay hindi lahi, dugo o estado sa buhay ang mahalaga, kundi ang pag-ibig at katapatan sa Kanya. Pag-ibig at pagtingin sa kapwa-tao na pinakita ni Ruth sa Diyos at sa kanyang biyenan na babae.
Nasabi niya sa kanyang biyenan, "Saan man kayo pumaroon, doon ako paroroon. Kung saan kayo tumira, doon din ako titira. Ang inyong bayan ang magiging aking bayan. Ang inyong Diyos ang aking magiging Diyos." Ang ginawa na ito ni Ruth ay halimbawa ng dalawang magkakabit na pangungusap ni Jesus na kinakailangan natin para mabuhay sa mundong ito. Itong napakahalagang batas na ito. Mahalin mo ang Panginoon mong Diyos. Mahalin mo ang iyong kapwa. Ang lahat ay nakapaloob sa dalawang utos na ito. Kumbaga ito yung recipe para maging tunay na maging maligaya. Upang maging banal at abutan tayo ng kaligtasan. Kaligayahan dahil mismo ang karanasan na rin natin, ang testigo, dahil kung babalikan natin yung mga panahon, di ba, na in love ka o nakadama ka ng pagmamahal, halos di masukat ang lubos na kaligayahan mo, di ba? Mga sandali na punong-puno ka ng pag-ibig, halos hindi nga mabili ang kaligayahan na ito. Kaya nga, marami tayong nakikita na nagkakawang gawa kahit sa mga taong hindi natin kilala. Nakikita nila na ang pag-ibig ang magbibigay sa kanila ng kagalakan. Ito din ay mahalagang sangkap para sa kabanalan dahil binanggit din sa ibang bahagi ng Ebanghelyo na tayo'y hahatulan daw sa katapusan ayon sa pag-ibig. Tanging ang bunga ng pag-ibig ang katanggap-tanggap, kalugod-lugod sa Diyos. Ang maligtas ay makasama ang Diyos sa walang hanggan na kung saan ganap ang pag-ibig dahil ang Diyos ay pag-ibig, punong-puno ng kaligayahan. Isa pang mahalagang punto, nakita natin na wala namang ideya si Ruth sa mangyayari sa kinabukasan. Sinamahan niya ang kanyang biyenan sa Bethlehem at kalaunan napangasawa niya nga si Boaz at naging apo niya si Haring David. Siya ay ninuno ng ating Panginoong Hesukristo, bahagi ng pamilya na pinagmulan ng tagapagligtas. Ang pag-ibig ni Ruth ay kanyang desisyon at mahalaga itong bahagi ng kasaysayan ng ating kaligtasan. Bagamat wala siyang alam sa mangyayari, pero ginawa niya lamang ang kalooban ng Diyos. Ang susi para maging masaya, maging banal, at abutan ng kaligtasan ay pagmamahal.
Hindi ito dahil sa lahi, estado ng buhay, hindi din sa abilidad, malalaking proyekto na nagawa natin, maging himala o kahanga-hangang mga nagawa. Simple lang, walang palamuting pag-ibig. Marami pong salamat sa inyong pakikinig at ngayon tayo muli ay mananalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Nagpapasalamat kami sa iyo, Amang makapangyarihang Diyos. Nawa pagninasin mo ang apoy ng iyong pag-ibig sa bawat isa. Bigyan mo rin kami ng masunuring puso na magbubuklod sa iyo at sa aming kapwa, lalo na sa panahon ng pagsubok. Nawa ang pag-ibig na walang pamimilit na inialay mo para sa amin ay dumaloy sa aming puso upang mamahal namin ang aming kapwa ng may kalayaan at sa katotohanan. Ang lahat na ito hiniling namin sa ngalan ng iyong anak na si Kristong aming Panginoon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.